Welcome to my vlog guys. This is Roy Padrigo pala. Dito tayo sa Tabon Cave ngayon. Ayan. Kasama yung ating uh, uh, kasamahan dito guys. Oh. Ayan. Brother Genesis. Mama Tesorio. At si Toy Unda. Ang ating driver. Ayan, shout out. Kita yung ganda ng tourist spots dito guys. Kita, kita niyo yan oh. Woo, sarap. Ganda yan man. Mga kasama from El Nido, ayun, shout out sa inyo lahat. Matirik ang daan dito guys, pero okay naman. Ganda guys oh. Oh, di ba? Woo! Saan ka pa? Woo! Okay, alright. <coughs> Oh!
Lo.
Ewan?
Roy.
Hindi kaya?
Doon ka daw. Ah, ano, Rio? Maganda doon.
Saan?
Doon na sa taas ka.
Nag-akyat ka?
Nag-akyat sila doon ni Pastor.
Ah, okay lang.
Ay, matamaan kayo sa baba.
Hindi, okay naman, di oh. Kita mo guys, ang ganda, di ba? Oh. Kaya ikaw pumunta ka na ng Quezon, Palawan, man. Dito sa Tabon Cave. Dami kami dito guys. Guys, bakit tayo dito guys sa pinakamataas na bundok guys. Bato. Grabe. Ah. Grabe guys oh. Delikado pala yan dito guys. Yan. Kaya ikaw, anong gagawin mo? Okay, alright. Ganda pala dito guys. Sagoy, napakataas guys. Woo! Taluktok ng bundok. Nandito na tayo, man. Grabe. Lupit talaga guys. Yun pala guys, oh, mga basura pala dito guys sa taas guys. Ayan, mga basura. Woo! Grabe guys. May ganito guys, oh, hagdan-hagdan guys. Yan. Kita mo. Oh, dito tayo sa pinakamataas na bundok guys. At out sa lahat ng baba. Ayan. Grabe. Oh, dito na tayo. Dito tayo sa mga malilim-lilim. Okay, alright. Abot na tayo dito guys, oh. Woo.
Takbo tayo guys. Pababa guys. Ah. Woo. Baba guys, baba. Mabuti na lang nakakatilpilar tayo guys. Woo. Bisik na bisik guys. Ah. Grabe guys. Woo.